Welcome to my channel. My daily routine. Exploring. MARJO Mix T V.
Hello guys! <laughs> For today's video, nandito ko sa ilog. <laughs> Magang umaga, sa ilog kami. Kasama ko yung dalawa kong bayaw. Ayan. Andun sila. Ito yung ilog ng Along. Ayan, pinapagawa nila guys para maging malaki yung ilog. Ayan, hanggang dun sa dulo. Ayan, may umagang-umagang kalabaw. Ayan. Ayan. May kalabaw. Yun guys, yung kalabaw. Ayan, nakikita niyo yung kalabaw? Ayan yung kalabaw. Ayan. Yun guys, tingnan nyo guys. Yung ilog. Malinaw pa naman siya guys. Ayan. Diyan dito kami sa ilog guys. Presko na presko yung hangin dito sa ilog. <clears throat> Pag probinsya talaga guys, makikita nyo yung mga puno. Ayan. Diba? Maganda yung ano dito. Pinapaganda nila yung ilog para sa pag tumaas yung tubig, syempre. Iwas baha. Ayan. Aray ko. Ayun, may lumilipad na. Ayan. Maganda na yung ilog. Tapos yun, ang aking dalawang bayaw. Nagsiksihan. Ayan yung dalawa kong bayaw, nagsiksihan. So, ayan. Dati daw nandun yung daanan. Dun sa mababang part. Di ba merong mababang part ayun. Nilipat nila dito kasi nga para ayusin yung tulay. So, ayan. Umagang umaga merong kalabaw. Pag sa probinsya, may kalabaw. Ayan. Si Mamang Kalabaw. Ah, ito yung kalabaw na dumadaan sa bahay. Taga doon yung banda sa amin. Yung may-ari ng kalabaw. Ayan, ma! Hmm.
Ayun. Yung aking bayaw na maganda, sexy, nagsisiksihan. <laughs> Ako lang maliit sa kanila guys. Sumali si Bansot sa pamilyang ayan. Di ba maganda dito pag sa tabing ilog? Buti din guys, kahit malapit yung bahay mo sa ilog, wala kang katakutang baha. Ayan, naglalakihan yung mga bahay. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan. Dito ang ilog. Ilog ng Along. Ayan. Ayan guys. Ito lang muna ako magbe-video guys sa ano, sa next doon kami sa Maydara Falls, maybe next Sunday. Kung kailan sipagin. Ayan, ito ang ilog ng Along. Hindi pa siya ganun kaganda or natapos kasi hindi, under renovation pa siya. So, ayan. <clears throat> Diba guys, tapos ang hangin, maliwalas. Maaliwalas. Pero makulimlim, medyo makulimlim siya guys. Pero hindi naman siya uulan. Hanggang kulimlim lang siya. Ayan. Di ba maganda ang ilog? Tapos, ayan, ang ilog ng ilog. Tapos may mga tanim na gulay sa paligid. Ayan. Mas maganda pa rin ito guys pag na-renovate siya. Diba? Ito lang muna. Ayan guys, ang mga umaga nandito kami sa ilog. Parang nag-jogging na din kami guys. Ito naman ang ilog. So, ang ilog ng Along. So ayan. Diba mukhang Kuya Plak, may siopaw na yung mukha ko dito. So, mananaba na ako dito sa Pampanga. Sobra-sobra sa alaga. Maalaga yung aking partner ngayon. Diba? Kahit na bansot. <laughs> Ako ang bansot, akong maliit sa pamilya nila. Kasi puro sila matatangkad, matataba, kaya pinapataba ako, bumabawi. So, ayan. <clears throat> Ayan, dito lang muna tayo guys. For the meantime, ganito lang muna ang video-video ko. Ba, makapunta kami ng Dara Falls. I'm not sure kung kailan. Basta pupunta kami ng Dara Falls. So, sa lahat, <clears throat> sa lahat ng sumusuporta sa aking channel, maraming salamat. Sa Team Manuit, Team Kapamilya, Sir P I, Principal, uh, Mayor, sa lahat-lahat na not to mention everyone. And thank you, thank you so much sa lahat. Minsan, pasensya na kayo. Hindi ako nakakapag-support kasi nga yung aking signal ang aking problema. Minsan sa gabi, nawawala yung signal. Minsan napuputol nga yung mga live ko sa gabi kasi yun nga, yung signal ko eh nawala-wala. Kasi nga po, sa isang in, sa isang wifi, <laughs> tatlong bahay ang nakakonect. Kaya minsan nawawala ng signal. So, yun. Uh, for the meantime, ito muna ang aking uh, video. Kasi maghanap ako ng ibang spot dito sa, sa lugar namin kung saan merong magandang videoan. Pero itong sa ilog, niyaya ako ng mga hipag ko. Sabi niya, doon ka mag-video sa ilog. So, yan na nga guys. Thank you so much sa lahat na sumusuporta sa aking channel. Especially for, um, mga Manwit, Team Manwit, Team Kapamilya, thank you so much. Team Paangat, ayun. Hindi ko na kayo maisa-isa. Alam nyo na yun kung sino kayo mga taga-team. Ayan. Thank you so much guys. At sa lahat ng sumusuporta sa aking S C, Screencast, maraming salamat sa inyong lahat. God bless everyone. Thank you so much guys. Bye-bye.
Okay. Ano kay cellphone? Nyaman na nabuyo kanya.
Ayan yung aking dalawang bayaw.
Hello. Hello, kabarangay.
Oh. Ayan, super bait nila. Kahit maldita yung isa.
<laughs> Oh, yeah. Ako yun, ako yun.
<laughs> Yan, mabait sila guys. Ako lang ang naka, ano sa kanila na maliit, bansot. <laughs> Malalaking tao sila guys, matataba. Ayan, may kalabaw. Punta pa kami banda doon. Banda roon. Banda dito.
Sa susunod naman, doon tayo maglakad kay Tato. Hanggang doon.
Mm.
Doon. Uh, kita natin. Hanggang doon yung may lakaran niya. No? Hanggang doon.
Mm-hmm.
Ang gabalayag niya. Kaya kitang kay uh, anak ng di pa na nga na raw itang C P A. Mm-hmm. Honorable Indiera.
Ding!
Ato niya, resort siya. Nagawa ng resort.
Ano yun, basura yun sa may sako?
Hindi, daanan nila.
Ah.
Ay, pala yan, binababad. Tatanim yan.
Ay, yung balat ng palay? O palay mismo?
Hindi, may laman.
Laman, tatanim yun.
Hmm.
Gagawan binhi.
Ah, oo, binababad.
Ano ito? Semento ito.
Ito?
Tatabunan lang ng ano, buhangin. Pa, good morning.
Morning, all
Dara, pwede kayo. Sige, duro niya. Sa kaya kami.
Meron kaming service.
Na, alit din, sinabi ko lang rin sisi. Saka ko lang kinugaring kami.
Sarap ng hangin.
Oo.
Sila ni Nana Migay, matanda na.
Yung ko. Ah.
Maganda dahil tayo ng kalabaw. Maganda dito. Uh, may daan baba na. Pati yung mga bukid, may daan.
Oo. Hindi na gano'n na ano lang siya.
Dati, Senator Lapid yan. Yes. Try natin isang kalabaw, isisigang natin.
<laughs> Hoy, tumakbo.
Oo, sakay kita, no? Siguro pagbaba ko, suba na yung likod mo. <laughs>
<laughs> Oh, oh, oy.
Diyan, ka, diyan lang kami, Pat. Magbablog dyan. Pagsampa dyan lang kami.
Naku na.
Okay pa.
Okey.
Thank you. Diyan lang kami, pa.
Thank you.
Oh, yeah. Thank you na.
Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching.